I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe talaga ang couple na sila Donny at Belle Mariano na kahit nga hindi sila magkasama ay talaga namang ramdam na ramdam mo pa rin ang feelings nila sa isa't isa na talaga namang magkaparehas na magkaparehas. Alam naman natin na ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay minsan talaga ay nagiging matchy ang kanilang kasuotan na kahit nga hindi sila nag-uusap patungkol dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ang post nga ng ating Nato na talaga namang kagaya sa post noon ni Belle Mariano. Narito nga guys ang nasabing post ng ating Donny. Kuha nga ito sa Milan, Italy. Na agad nga itong ikinumpara sa post noon ng ating Belle Mariano nang nasa US nga ito. Narito nga guys ang nasabing post ng mga Bablis na kung saan kitang-kita nga dyan na magkaparehas nga itong couple na meron nga nakakaption na the girlfriend and the boyfriend na talagang alam na alam mo kung gaano nga kalakas ang connection nila sa isa't isa kahit nga hindi sila magkasama. At talaga namang umani ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates.